Hello mga guys, good morning, good morning. At habang makulimlim, ako ay namasyal sa bukid. Ako ay nagulat at napakataas na pala ng mga mais. At nandito rin lamang ako, kaya maghahanap na lang ako ng maigugulay mamayang tanghali na saluyot. Saluyot na naman. At habang ako'y nandini sa bukid, kaya nag-video-video na rin ako. Parang ang hirap ng sumuot sa mais. Ang kapal at ang tataas na. Hindi na makita yung mga saluyot. Ang hirap sumuot. At ito sa bandang gitna, medyo mababa pa dahil nahuling itinanim. At habang ako'y naglalakad-lakad din sa bukid, naghanap ng saluyot na video-video na rin. Ayan guys, ang sarap sa mata, nakaka-relax pag ganitong mga puro berde ang nakikita. Yun lamang ay masyadong matataas ng mga mais at may mga bunga na yung iba. Ay napakahirap sumuot dito sa mais at ang kapal. Parang wala yata ako makukuhang saluyot mga guys. Doon sa banda doon, punta tayo.
Ngayon ay medyo makulimlim kaya wala pang araw. Pasensya na sa boses ko mga guys at inuubo ako at sinisipon. Ito nga at may nakita akong bunga ng mais. Pero wala pa akong nakuhang saluyot. Ang hirap hagilapin. Ayan, may bunga na yung mais kaso wala pang laman. Nung kami maliit pa, itong bunga ng mais yung ginagawa naming manika. Yun nga lang ay pag namitas ka ay huwag kang pahuhuli sa may-ari at yari. Ika'y mapapalo. Ako muna ay uupo mga guys. Habang nagbibideo ay uupo muna ako din sa lilim. Maya-maya at maghanap ulit tayo ng saluyot. At imbis na saluyot ang mahanap natin, ito ang kangkong. May bulaklak siya. Ayan. Ay hindi naman pwedeng igulay ang bulaklak ng kangkong. Talbos lang pwede. <coughs> Ako inuubo mga guys. Tayo ay sumuot din sa loob ng mais at baka tayo makakita ng saluyot. Ano bang mga saluyot at napakahirap magpakita. Noong maliliit pa kasi guys ng mga mais, maraming tumubong saluyot. Kung naalala nyo yung naunang video ko, Maraming saluyot, di ba? Eh, inisprayan nila ng yung gamot na para mamatay yung mga damo. Kaya pati yung mga saluyot nagmatay. At ngayon mga panibagong tubo na. Kaya halos wala nang ano makuha. Dito naman guys, sa banda dito, puro may mga bunga na rin. Kaso yung iba, napeste. Ang daming ano, uod. Nauod siya. Ayan, nakakita ako uli ng kangkong. At itong damo na to, halaman. Maaalala ko ito ay isang ano, damo na halamang ano, yung pinampupurga yata sa bata. Kung hindi ako nagkakamali. Pero hindi ako napurga nito guys ha. Hindi ako nakatikim nito. Sabi ng mga ano, ito daw ay pinangpupurga sa mga bata. Yung dahon niya, pipigain. Tapos yung katas niya, yun ang ano, gamot daw yan. Ayan, may bulaklak siya. Hanap pa rin tayo ng saluyot guys. Meron na akong nakuha paunti-unti. Talbos lang kinukuha ko para tumubo uli yung ano niya, dahon.
Kung pwede lang sana itong mais, kaso wala pang laman. Hindi pa siya pwedeng igulay. Pero masarap din gulay ang mais. Ayan guys, oh, ang daming napiste. Mga inuod yung ano, mga dahon. <coughs> Pasensya na guys, inuubo ako. Ayan, oh. Napiste yung mga dahon. At pumunta naman tayo dito sa bandang silong ng mangga. May nakita akong kambing at uh, puno ng kaimito. Papahinga muna ako dito kasi medyo lumabas na yung haring araw. Kaya eto, titingnan muna natin yung ano, yung bunga ng kaimito, ang dami. Kaya lang walang, wala pa yatang hinog. Ayan, abot kamay lang guys. Pero ang lamig ng hangin dito, silong ng mangga at silong ng puno ng kaimito. Daming bunga. Pinag-isipan ko kung yung kambing na lang kaya ang tanghalian namin. Ay, hindi pala. Hindi pala amin yun. Sorry naman. Baka tayo'y mayari. Meron din ako nakitang baka. Ayan guys, yung kaimito. Abot kamay lang kaso hindi pa hinog. Hilaw pa. Kaya habang nagpapahinga dito, video-video lang. Ayan.
Ayan guys. Ang sarap mamahinga. Ang lamig ng hangin. At may nakita akong ano guys, baka. Ayun. Baka. Puntahan natin. <clears throat> Ayan, isang kambing, buntis pala, sabi ng may-ari. Kaya hindi pwedeng ano pala, hindi amin yan. At hanggang dito na lamang guys. Ako'y maghanap na nga ng saluyot para may maiulam ng tanghalian. Thank you for watching. See you on my next video. Salamat sa mga subscribers at sa mga nanonood po ng aking video. Maraming salamat. <clears throat> Kaya na nga guys, at ipagpatuloy ko na ang aking paghahanap ng saluyot. Bye-bye!